Guys, layas, pati lumuan, guys. Wala pa dito baba. Hello guys, magandang umaga guys. Dito guys, nakahanap na ko ng pampain namin guys. Ito guys. Ito guys. Ito guys. Nakahanap na kong pampain guys. Ginamit ko ito. Sibot. Diyan lang hipon guys, sa may bandang fish trap. Ito guys, hindi na magbili guys. Mayroon na na ano namin na pampain. Ito guys. Buhay pa guys, oh. Kumilos pa ang si guys, dito lang muna guys. Mamaya naman ulit guys. Mag-update na lang ako mamaya pag ano, pag nandun na kami sa laot guys. Bye guys.
A few moments later.
Marami ng mga bangka guys na puntahan sa laot guys. Sige guys, eh, kunin ko pa ang baon namin guys. Tubig pati kanin. Andito pa ha bahay. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit guys. Bye bye. Ingat kayo palagi guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi. Oh, mainit na masyado guys.
Araw. Guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Ano naman tayo sa gawain natin guys palagi guys. Panghuli ng isda araw-araw. Hindi siguro tayo makarami ngayon guys kasi minsan man lang mapahuli. Minsan lang nasibad. Wala tayong huli ngayon na malaking isda guys, wala. Ano lang, mga kabayas, putput, salay-salay. Ito lang ang minsan mahuli natin guys dito. Pero kahit na guys, minsan lang guys, nakaipon pa naman guys. Nakaipon gihapon tayo ng isda guys. Kabayas guys. Kabayas.
Ito guys, ganitong isda guys. Bayas. At minsan rin guys, ganito guys. Ganitong isda. Parutpot ang pangalan dito guys. Parutpot. Ito, lumuan. Lumuan ang pangalan dito. Tagal lang guys pampain. Tagal pagpain kasi maraming kawil. Maraming ganito guys. Kawil ang pangalan dito sa amin. Guys, pasensya na mo guys sa Tagalog ko guys ha. Intindihin na lang ninyo guys kasi hindi ako marunong masyado guys. Tagalog ko lang guys upang maintindihan sa taga Luzon, sa ibang taga Luzon, ng mga kaibigan natin. Pinipilit ko na lang guys kahit hindi marunong. Guys, kabayas, pati lumuan guys. Wala pan dito sa baba.
Umuulan na guys, oh. Ulan na, ulan. Salay-salay at kabayas guys. Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit guys. Mag-update na lang ako mamaya pagdating na sa bahay guys, sa huli namin. Guys, bagong huli. Dito tayo manghuli ng isda guys. Guys, may laman guys. Kabayas guys, oh. Dalawang piraso guys, kabayas. Kailangan painan guys.
Patay na. Samot na.
Pag may pain guys, murag may puruhan guys nga makahuli guys. Makasibad.
Kung walang pain guys, parang ano, hindi naman pag tira. Umuulan na guys oh, sa bundok. Umuulan na. Buti kung hindi ngayon maglakihan ng mga alon guys. Minsan lang na huli ang isda guys. Guys. Salay-salay at saka isda guys. Pugnas guys, pugnas. Lakas ng hangin guys oh. Simula ng lakas sa hangin. Lagi natin lagyan ng hipon dito guys. Upang ma ipon-ipon ng mga isda sa ilalim guys.
Ito palagi guys ang hanap buhay namin guys, araw-araw. Kahit araw na Linggo guys. Dito kami sa laot. Kami mag-asawa. Palagi guys, araw-araw. Ito lang ang hanap buhay namin. Walang pahuli guys. Mamaya na lang ulit guys. Mag-update na lang kami mamaya dito guys. Pag magpahuli guys, mamaya guys. Ito guys, ang kunting huli ko guys. Ngayon lang guys. Ito. Halo-halo lang guys. Halo-halo lang ang isda. Sige guys, dito lang muna guys. Dito lang muna, mamaya na naman ulit guys.
2 hours later.
So guys, magandang hapon guys. Dito na tayo sa bahay guys. Ito ang nahuli natin ngayong araw guys. Ito lahat guys, 10 pinggan guys. Ito guys. 10 pinggan gihapon tayo guys. Ano guys, baka ito guys, mga kabayas. Tatlong pinggan ang kabayas guys. Tatlo. Tatlong pinggan ang kabayas. At ito ang parutpot halo. Ulit guys, halo din guys. Ito mga salay-salay guys. At ito halo din guys. Ito mga parutpot din. At ito ang lumuan guys. Ito mga lumuan yun guys. Ito halo, halo ito guys. 10 pinggan lahat guys. Ito. 10.
Sige guys, dito lang muna guys kasi punta pa ang misis ko sa palengke. Mag-display pa doon sa isda. Sige guys, bukas na naman ulit guys. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pag panood palagi araw-araw sa pagsuporta. Maraming salamat guys. At dito na lang muna guys. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi. Bukas na naman ulit.